Hello everyone! Welcome to Hula Juan. Ang reading na ito ay para sa sign of Libra. Unahin natin ang general forecast, susundan ng career or money, and then relationships or love life, and then advice cards. Welcome po kayong lahat dito sa Hula Juan. Ang goal ng channel nito ay magbigay ng gabay using light from above with loving intentions para may positive energies ang lahat. General forecast po muna tayo. So Libra, unang-una pa lang, ang dating kasi sa inyo ng ang feeling ninyo is somehow may kulang ka sa when it comes to your money or when it comes to other people's help for you. Wala kasing pag-uusap na nangyayari pagdating in the past, no? Parang walang kulang sa pag-uusap, kulang sa communications, kulang din sa sharing of things. So, ang nakikita ko sa inyo is somehow para kayong nawawala sa sarili niyo, hindi niyo alam saan kayo papunta. There are things na <laughs> parang hindi nyo masyadong bet na mangyari sa inyong buhay. Kumbaga, hindi siya nagiging, hindi ganun kasaya kasi parang nakukulangan eh. Hindi ko ma-pinpoint lahat, no? Pero may kulang na aspect pagdating sa inyo. Kasi pati yung sarili ninyong, kumbaga noon naman kasi kung kaya nyo mag-decide sa sarili ninyo, ngayon walang-wala. Parang talaga, ano bang <laughs> meron? Ano bang meron? So, parang hindi mo mahanap yung sarili mo. So, ang advice sa iyo is to really find yourself. Take some time. <laughs> Ang weird, no? Hindi mo mahanap sarili mo, kaya hanapin mo yung sarili mo. Pero, take the time to look for yourself. Kasi it's part of you taking care of yourself. Minsan kasi may mga bagay na hindi mo sigurado anong gagawin mo, ganyan. Kailangan mong hanapin yung values mo muna. Ano ba yung priorities mo? Ano ba yung gusto mong mangyari? Ano ba yung mga yon? Kasi minsan, ang nakikita ko sa inyo dito, no? Hindi lang kayo gumagalaw. Yun lang yon. So, you just have to take some action din, okay? Kung gagawin mo yun, alam mo, makikita mo yung makakapag-plan ka ng mas maayos para sa sarili mo. And mapag-iisipan. Kumbaga, well, more than mapag-iisipan is parang mas makikita mo yung sarili mo. Okay?
Yun yung naano ko dito na nakikita ko dyan. So, kuha tayo ng career or money. Kung nakatulong sa inyo ang reading na ito, please subscribe, hit the like button if you are on YouTube. Like and follow pag kayo ay nasa Facebook. Huwag niyo pong kalimutan i-share ito sa mga kilala ninyo na kailangan ng reading. Maliit na bagay lang po ito to support this channel para blessings lang umikot sa community natin. Career or money for Libra. Ayan, hinahanap mo pa din ang sarili mo. <laughs> Hinahanap mo ang sarili mo. Pagdating sa career or money, hinahanap mo nga yung sarili mo kasi parang somehow, siguro nawawalan ka ng inspiration, nawawalan ka ng gana. Dati naman kasi parang napaka full of energy ka. Ngayon parang medyo kulang-kulang ng konti. You just need some help. Nawawala kasi yung connection mo pagdating sa family, nawawala yung connection mo sa love. Yun yung mga bagay na parang siguro nakalimutan mo. Okay? Kailangan, siguro nawawala din yung connection mo na kung saan ka ba nanggaling. Ang advice sa'yo kasi, Libra, wag masyadong push ng push sa idea, wag masyadong push ng push sa mga bagay na hindi mo naman masyadong alam, tapos minsan may opinion ka na kaagad, ganyan. Kumbaga, pag-isipan ang mga, huwag ka masyadong nagsasalita ng mga bagay na hindi mo masyadong napag-isipan, okay? Kung kaya mo yun gawin, alam mo yun, mas lumalapit yung blessing sa'yo, mas lumalapit yung opportunity sa'yo pagdating sa career and money. Okay? So, kuha tayo ng relationships or love life cards. Okay. Relationships or love life. Pag relationships, pwede din sa work, sa ibang tao, ganyan. Okay? So, pagdating kasi sa relationships mo, Libra, hindi mo ba masyadong napag-isipan or are there things na parang mga gusto mong sabihin na parang baka minsan nasobrahan naman sa expression or minsan hindi mo naman masyadong in-express ng maayos. The reason why minsan hindi mo nagkakaroon ka ng pumapalya ka sa communication mo is because sometimes hindi ka talaga handa. Baka hindi mo masyadong alam yung nangyari, nagsalita ka lang na bigla-bigla, pagod ka, madami kang iniisip, ganyan. Kumbaga, madaming factors kung bakit siguro hindi ka nakapag Nakagawa ng magandang aksyon. Okay? Ang somehow kasi may tatama sa'yo eh. May taong dadating para sabihin sa'yo na ito, bakit ganito, bakit ganyan. May dadating yung panahon na ganyan. Or maybe ikaw na din yung makaka-realize nun. So ang advice sa'yo is to somehow, huwag mo masyadong bugbugin yung sarili mo. Huwag mo masyadong isipin na walang nagmamahal sa'yo or walang masyadong sumusuport sa'yo. Actually, there are people who will be there. Pagka nawala na yung iniisip mo sa sarili mong kawawa ka naman, pag nawala na sa sarili mo yung iniisip mo na somehow, kine-question mo ang lahat ng nangyayari sa buhay mo, pag tinanggal mo yung mga bagay na hindi naman healthy para sa pag-iisip mo. Pagtanggalin mo yung mga bagay na dapat mong hindi na pinagsasayangan ng panahon. Alam mo, doon dumadating yung mga tao na parang, oh, okay ka lang ba, mangangamusta, ganyan. Ayan. Okay? So, kuha tayo ng advice cards. Meron po tayong 2024 forecast na video for your sign. Kung hindi nyo pa po napapanood yun, hanapin nyo lang sa videos ko. Yun po ang gabay ninyo sa buong taon. Okay. Independence. The more you learn to feed yourself on the inside, the care on the inner child, the more freestanding you become. Help me feed and love this inner child. So, isipin niyo yung pangangailangan ninyo, lalo na isipin niyo yung bata pa kayo. Imagine niyo yung bata pa kayo. Anong kailangan ng batang to? Yun yung ibigay ninyo. Alagaan niyo yung sarili niyo. Divine timing. The divine brings things in the timing that we need. Nothing comes before we're prepared, nor leaves too early. Your perfect and holy timing, dear Lord. Okay? So, darating lahat. Darating ang yung for you. And, yun, huwag mo masyadong alagaan mo ng sarili mo kasi you have the capability to really do and achieve things. Violet, spirituality, wisdom, and humility. So, huwag kang matakot na aminin sa sarili mo na may mga bagay na hindi ka kaya, nor hindi mo sure, hindi mo alam, hindi mo, humingi ka ng guidance. Okay? Walang masama doon. Humingi ka din ng comfort or seek comfort or ask for forgiveness for those people na hindi mo kasama.
Cooperation instead of competition. Alam mo, walang <laughs> mangyayari kung puro away lang talaga, no? So what's yours is yours and no one can take it from you. There's no need to compete. There is an abundance for all. You have complete access to unlimited abundance for yourself and to share it with others. With cooperative partnerships, you can accomplish anything. So kung magtutulong-tulong, lahat kayang gawin. So, yan ang forecast mo for this month. Subscribe on YouTube and follow Hula Juan on Facebook para every month may abangan kang forecast for your sign. Always remember, sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat mabuti ang iyong intention. See you sa next reading.